Ayon sa kwento, ang sino mang mapili ng banal na espada ay magkakamit ng walang hanggang kapangyarihan at magiging bagong hari. Sa loob ng tatlong daan taon, walang nakalapit dito, kaya't nagdaos ang hari ng paligsahan. Ang makakahugot ng espada, tatanggap ng isang bilyong dolyar at papakasalan ng prinsesa. Dumagsa ang mga tao sa paligsahan. Ngunit karamihan ay agad tinaboy ng espada. Isang salamangkero, naniniwalang siya ang pinili, lumapit. Nakalapit siya ng dalawang hakbang, pero di na nakausad. Sa desperasyon, uminom siya ng mahiwagang inumin at naabot ang ikatlong hakbang. Ngunit nadama ng espada ang kanyang pandaraya at siya'y itinapon palayo. Nanginig sa takot ang lahat at doon nagpasya ang isang batang maharlika na hilahin ang espada at angkinin ang prinsesa bilang kanyang nobya. Buong yabang siyang umakyat sa hagdan at madaling narating ang ikatlong baitang. Ngunit bigla siyang pinabigat ng kapangyarihan ng espada. Nang siya'y malapit ng bumagsak, sumaklolo ang kanyang mayordomo at nagpadala ng lakas sa kanya. Pagkatapos, iniutos ng mayordomo sa lahat ng mga utusan na ibigay ang kanilang lakas buhay sa batang Maharlika. Ngunit hindi pa rin siya umabot sa ika-anim na baitang. Natuwa ang hari at idineklara niyang ipapakasal niya ang prinsesa sa Maharlika. Ngunit nagalit ang prinsesa. Tumanggi siyang tanggapin ang kanyang kapalaran. Kaya buong tapang siyang sumugod sa entablado, determinadong angkinin ang kapangyarihan ng espada at baguhin ang kanyang tadhana. Kinutya siya ng Maharlika at sinabing, "Sumuko ka na." Ngunit tumutol ang prinsesa. Hinugot niya ang kanyang espada at lumapit, umabot sa ikalimang baitang, pero hindi na nakausad pa. Isang lalaking pulubi ang naantig sa tapang ng prinsesa, ang humakbang upang tumulong. Tinawanan siya ng Maharlika, minaliit ang kanyang lakas ng loob. Ngunit binaliwala ng lalaki ang lahat at buong gaan siyang naglakad, nilampasan ang nagulat ng mga tao hanggang sa tumayo siya sa tabi ng prinsesa. Galit na galit ang batang Maharlika at inakusahan siyang nandaraya, ngunit hindi siya pinansin ng lalaki at hindi siya natinag. Umakyat siya at humakbang hanggang tumayo siya sa harap ng banal na espada. Biglang lumitaw muli ang banal na dragon. Naghanda ang lahat sa kanyang kaparusahan, ngunit sa halip na parusa ay naglaho ito at tinanggap siya ng espada bilang tunay nitong Panginoon. Hindi matanggap ng batang Maharlika ang pagkatalo. Inutusan niyang agawin ang espada, ngunit gamit ang bagong kapangyarihan, madali silang tinalo ng lalaki. At sa huli iniabot niya ang espada sa prinsesa, pinutol ang tanikala ng kanyang kapalaran at binago ito magpakailanman.